So what's up mga ka-idols? Nagbabalik si ka-idols Crisel MTB Vlogs at nandito tayo ngayon upang i-vlog yung ating bike. So mag-bike check tayo ngayon ng aking MTB Trek Marlin 5. Ipapakita ko sa inyo yung mga components na in-install ko dito. So bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga videos. So mga idols, ito nga rin pala yung aking road bike, Orbea Avant 50. So, bihira ko lang din siya magamit. Normally ito talaga. <sighs> So, yun, mga ka-idols. So, mga ka-idols, bago ko i-bike check, so, maglilinis muna ako para mas maging maganda yung maipapakita ko sa inyo. Di ba? So, mga idols, panoorin nyo. So, mga ka-idols, mag-start tayo dito sa handlebar. Ang aking handlebar is Wake 720 mm. So, semi-straight bar, hindi siya totally straight, pero 720 mm. Tapos, normal lang yung grip natin. This is, nagmula to sa Canyon. So, Canyon grip. Tapos, ang ating stem is negative 25 degrees. Ritchey.
Negative 25 ha. So para sa aerodynamics. Tapos yung ating before naka ano to eh, naka mountain bike fork. So pinalitan ko siya ng rigid fork which is Mosso M6. Ang weight nito is 800 grams. Napakalaking pagbabago kasi yung original na weight ng MTB fork umaabot ng almost 3 kilos. And then ito yung frame natin, Trek Marlin 5 2020. Okay, 2020 Trek Marlin 5. Ito siya. So maganda na siya. Flat na yung dito niya, oh. Napakaganda ng forma. Diba? Tapos seat post 31.8 ang sukat niya. And then with the carbon na saddle. Ang ating saddle is Ecnal. So Ecnal carbon saddle. Tapos dito naman tayo sa gulong. Ang ating wheels, ang ating tires.
And then ang ating RD is box 1, box components. So ito yung ating box components, rear derailleur. Okay? Ang kagandahan dito sa box 1 is mga idols, itong aking RD, ang kagandahan dito sa box 1 is automatic transmission na siya. Perfect talaga siya for downhill. So ito yung advisable para sa downhill kasi ang ibig sabihin is kapag naka-automatic transmission ka na, example, kapag ka yung halimbawa nag-jump or example sa mga humps, di ba? Biglang parang nag-out siya, naglo-loose. So dito sa box 1, talagang ano na siya, automatic. So mag-a-adjust na siya para hindi siya mag-loose. So hindi ka na mag-aalala na baka matanggal yung kadena mo habang nagpipidal ka. So isa sa mga safety natin kasi baka mamaya bigla nagbabike tayo tapos biglang matanggal. Same lang tayo niyon mga ka-idols, di natin matanggal agad, lalo naka-clips pa tayo. So yan. So yan mga ka-idols, ito yung aking hubs, Hope Pro 4. Kung inyong mapapansin pagka pinaikot natin yan, tunog mayaman. So <laughs> yun nga. So yan yung ating bike, ang ating binike check. So aking rigid fork, tubeless tires. So naka-tubeless na yan, front and rear, naka Hutchinson skeleton. So made in France, napakaganda, fast rolling idol. Tapos naka ano ko naka saddle na Eknal na ano carbon. And then ang aking crank is Deore XT. Okay, 38 teeth siya mga ka-idols. 12 speed na Deore, and then 12 speed KMC gold chain, and then box components, rear derailleur. Ganon din yung aking shifter. So box din yan mga ka-idols. So yun. So yan na yung aking bike. Yan yung aking complete assembly ng aking MTB Marlin 5.
So, yan mga ka-idols, sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong video. Hopefully nagustuhan niyo yung ginawa ko upang ipakita sa inyo yung aking bike. So, yung components ng aking bike kasi may nag-request na bike check kay Jan Jan Malyo. So, shout out sa iyo. So, ayan. Ito yung aking bike, ang aking road bike, aking Trek Marlin 5. So, ito yung normally kong ginagamit. So, mga ka-idols, salamat sa panonood. Hopefully, nag-enjoy kayo at sana panoorin niyo yung mga susunod na videos. So, mga ka-idols, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell button para updated ka sa mga susunod na videos. So, lagi niyo tatandaan mga ka-idols, pag may ka-idols, may Crisel and Cody Vlogs. So, hanggang sa muli mga ka-idols, paalam!